Tapos nabibigatan siya. Oh. Paano kaya gagawin natin dito? Oh. Ayan siya. Nahihirapan siya. Ang bigat ng but. Ganda ng langit. Parang sarap magpalipad. Kaso, pahinga muna. Ganda ng paligid. Hmm. Oh, mga busog na. Busog na yung mga bago. Oh. Mga bagong salta. Busog na busog na. Yun, mga giant saddle. Bumaba na yung isang siga natin. Hmm. Wala nagpapalipad ah. Ayun, langay-langayan. Okay guys. Good news guys. Uh, mga kalapatids, naibalik na yung ating brown grizzle. Kaya lang may problema siya. Medyo parang hindi daw natunawan, sabi nung nagsoli sa ating uh, kanina. Umaga. Ito siya oh. Ang laki ng butchi niya tapos nabibigatan siya. Oh. Paano kaya gagawin natin dito? Oh. Ayan siya. Nahihirapan siya. Ang bigat ng butchi niya. Punong-puno. Ang tigas. Anong magandang remedyo natin dito? Kawawa naman siya. Ayaw naman niya magsubo para mabawasan yung laman ng, ng butchi niya. Paano kaya to? Oh. Para tuloy siyang lantang gulay. Oh. Kawawa naman. Pero salamat sa nagsoli. Eh, malapit lang dito sa amin, taga dito sa Paraiso. Si Teng, tawagin namin. Kababata din natin, no. Nabanggit daw ni paring Lowell sa kanya na sa atin nga tong ibon na to. Salamat sa eh, kaso may problema siya. Ayun oh, oh, nahirapan siya. Ano kaya pwedeng gawin? Hindi siya makaano. Ayun siya oh. Nahirapan siya tumayo. Ang bigat ng ano. Ang bigat ng butche. Ayun yung mga inakay niya. Ito matapang. Pero kahit ganyan, salamat pa din. Naibalik. Thank you talaga. Thank you. Ito, yung kamukha niya. Ito, siga oh. Siga.
Ito yung kanyang asawa. Yan. Ayan yung asawa. Ayan. Yung black natin. Ayan. Yan yung kapatid ng brown natin. Ayan yung kapatid ng brown. Eh, naglilimlim yung kanyang partner. Ayun. Um, Taiwan. Okay. Tapos, may dumating tayong tatlong ibon. Binigay sa atin. Galing Q C. Ito yung isa, Y B. Ito, Y B ulit.
Shout out sa'yo, James Darwin ng Q C.
Tapos yun, yung saddle.
Salamat sa ibon.
Ayan, yung saddle. Cock siya. O, ayan yung ano. Oh, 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 ang tapang oh. Y B. Mga bata pa oh. Oh. Mga bata pa. Mga January, pwede nang pakawalan yan. Pa-viewing muna natin. Ah, dadagdagan na na yung jet fighter natin. Kasi ito, malapit na to. Ang January din. Uy, siya, oh, oh, nahirapan siyang tumayo. Oh. Ano ba pwedeng ano dyan para madaling matunaw o sumuka agad? Para mawala yung bigat ng butchi niya. Ang bigat talaga, ang tigas pa. Hmm. Ito malapit na. twenty-six days na to. Itong mga inakay. Ito, ito, itong masiga na to, twenty-four days. Ito naman tahimik, twenty-six. Hmm. Medyo ayos na ayos na. Medyo nakukumpleto na yung mga balahibo nila. Hmm. Busog. Sinubuhan natin kaninang umaga eh. Kasi wala pa tong ano. Sana umokay na lahat. Okay. Salamat ulit sa nagsoli. Thank, thank you.